Magandang araw sa inyong lahat. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga simpleng halamang gamot na maaaring makatulong sa mga sintomas ng trangkaso. Ang mga halamang ito ay madaling hanapin at gamitin bilang natural na lunas. Kaya kung nais mong gumaling ng natural, panoorin mo lang ang buong video. Unang halamang gamot ay ang luya. Alam mo bang bukod sa pagiging pampalasa, ang luya ay kilala rin sa anti-inflammatory at antiviral properties nito. Mabisa ito para sa sore throat at pananakit ng katawan. Para magamit ang luya, pakuluan lamang ang hiniwang luya sa isang tasa ng tubig sa loob ng lima hanggang sampung minuto, at gawing tsaa. Pwede mo rin itong haluan ng konting honey para mas masarap. Uminom ng luya tea dalawang beses sa isang araw para maramdaman ang ginhawa. Susunod sa ating listahan ay ang lagundi. Kilalang kilala ang lagundi sa pagiging mabisang lunas para sa ubo at sipon. Ginagamit ang dahon nito bilang tsaa o syrup para sa pagluwag ng paghinga at pagtanggal ng bare sa ilong. Para magamit ang lagundi, kumuha ng sariwang dahon at pakuluan ito sa tubig. Inumin ang tsaa ng lagundi dalawang beses sa isang araw para sa mas mabilis na ginhawa. Pwede ring bumili ng lagundi syrup kung walang sariwang dahon. Para sa mga sintomas ng sipon at lagnat, subukan ang oregano. Ang oregano ay may antibacterial at antiviral properties, kaya nakakatulong itong labanan ang mga impeksyong dala ng trangkaso. Para magamit ito, pakuluan ang ilang dahon ng oregano sa isang tasa ng tubig sa loob ng limang minuto, at inumin ito bilang tsaa. Ang oregano tea ay mainam para maibsan ang sipon at mabawasan ang lagnat. Para sa mga hindi sanay sa lasa, pwede rin itong haluan ng konting honey. Ang bawang ay hindi lamang pampalasa kundi isa ring natural na panlaban sa trangkaso. Kilala ang bawang sa mga antiviral at immune-boosting properties nito. Maaari mong kainin ang bawang ng hilaw o durugan ito at haluin sa mainit na sabaw. Nakakatulong itong magpalakas ng resistensya para labanan ang impeksyon. Kung hirap kang kainin ng hilaw, maaari ring iprito ng bahagya o iluto kasama ng pagkain para hindi gaanong matapang ang lasa. Isa pang halamang gamot ay ang tanglad o lemongrass. Bukod sa mabangong amoy, mabisang pampababa rin ito ng lagnat at nakakatulong sa detox ng katawan. Para magamit ito, pakuluan ang tanglad sa tubig sa loob ng sampung minuto. Inumin bilang tsaa upang mapabilis ang paggaling. Ang tanglad tea ay may natural na lasa kaya't masarap itong inumin at nakakatulong din ito sa pag-relax ng katawan. Ang malunggay ay isang kilalang pampalakas ng immune system. Mataas ito sa vitamins A, C, at iba pang nutrients na kailangan ng katawan. Pwede itong kainin bilang gulay sa sopas o gawing tsaa gamit ang dahon. Ang malunggay tea o kahit sa pagkain lang ay nakakatulong sa pag-iwas sa trangkaso at iba pang sakit. Pwede ring gawing smoothie o haluin sa juice kung nais ng alternatibong paraan.
Hindi rin mawawala ang sambong. Mayroon itong mga katangiang diuretic at anti-inflammatory na nakakatulong sa katawan upang mailabas ang mga toxins. Para magamit ang sambong, pakuluan ang dahon nito sa tubig at inumin bilang tsaa. Ang sambong tea ay mabisang lunas sa pananakit ng katawan at pagtaas ng resistensya. Iyan ang ilan sa mga natural na gamot sa trangkaso na maaari ninyong subukan sa bahay. Bukod sa mga halamang gamot na ito, huwag kalimutang magpahinga, uminom ng maraming tubig, at kumain ng masusustansyang pagkain. Kung hindi pa rin bumubuti ang pakiramdam, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor para sa mas tamang lunas. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman sa halaman, at i-share na rin ito sa mga kakilala mo.